Lalaki kasi.
Eh, yung mga yan, pag hindi nakapasok, iiyak.
Mm. Ah, sa inyo, pagka hindi ako nakapasok, iiyak.
Iiyak sila. Mm-mm. Dahil,
Nako, yung mga ibang bata, pag pinilit pumasok, iiyak.
eh, iba yan, ang mga yan, iba.
<laughs> Ah.
Mama, meron akong ganun ganun rin. Kailangan ko pumasok. Eh, paano kaya gagawin? Kasi Tatay Ram, minsan may doon pa lang kami.
Mm.
Meron yung matras yung maghahatid, meron yung
Ah.
Biglang masiraan.
masakit, ang biglang masiraan, ganon.
<chuckles>
Mm.
Yung may naramdaman.
Ah.
Tuloy, hindi sila ngayon makapasok. Nagwawala yung mga yan.
Mm. Ah.
Kaya ako naman, para lang sila makapasok, gagawa ko ng paraan kahit na ipag-commute ko sila.
Ah.
Yun, nakakapasok sila.
Okay.
Kahit na masagaran ako, ipanghiram ko ng pera para lang may pamasahe para
Mm. Mm, God bless. Ako na to. Dito pala kayo nalipat eh, no?
Po.
Malayo dito.
Medyo malapit.
Magandang umaga. Ah, good afternoon po.
magandang umaga din.
Ano po?
Tao po!
Ma.
Ah. Ah, ito na.
Opo.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali naman.
Eh, upo kayo, tay.
Opo ka.
Hmm. Si Tatay Albert, kilala mo si Tatay Albert?
Sorry po. Ano po.
<laughs> Yan.
Yung Tay Albert, si Nanay Marvic.
Marvic.
Si Nanay Marvic, si Tatay Albert.
Nay.
Ah!
Ano na nasa isip mo?
Hmm.
<laughs> Natanaw.
sixty. Ilan taon na po kayo, Nay?
fifty-one ako.
Tay.
Tay.
Wala talaga.
<laughs>
Nasa nasa isip ko rin.
Napakabait ni Nanay.
Mabait naman ako tayo. Di ba?
Hmm.
Dito po, dito po, paupuin siya.
Di ba?
Diyan o, paupuin.
Ah, sige. Wag ko kayo mag-alala.
Pinakamabait
Thank
Eh, doon, doon.
ako tay.
you po. Thank you.
Ano matapat kayo?
Ah.
Parang nagbabalas si Nanay.
Hmm.
Eh, joke lang po.
<laughs>
Inaano ko lang si Nanay.
Init eh.
Hmm.
Eh, tinodo ko na.
Ah, thank you, Nay.
Sige. Eh, nilapit ko lang sila sa ano nila eh.
Bagong pagawa yan.
Malapit sa school eh, no, Nay?
Eh, kaysa doon sa baba na sandaan isang motor.
Oo, kasi...
Pwera jeep.
Mm.
Mm. Ayan, dito jeep na lang ang ano nila.
Oh, maganda din yung ano ni Nanay, ano. Eh, upo, upo muna kayo, Nay.
Hindi bali na, hindi bali
Sige.
Sige,
na
Tayo.
nare, upo kayo.
magrenta siya tayo para kuwan.
Nanay ko po.
Nay, kumusta po kayo, Nay?
Ano po yung lola na?
Ah!
Nanay ko po yan.
Mama niyo talaga!
Ang lola niya. Um,
Hindi, kala ko di. Kumusta po kayo, Nay?
nanay ko yan. Okay lang.
Mm.
Okay lang.
Kausapin ko lang ho yung anak niyo, no?
Opo, opo.
Kaya pala maganda rin si Lola.
<chuckles>
Saan naman ho kayo, Lola?
Inanuhan ko 'to kasi nahirapan sa mga anak niya doon, ako ang
<unintelligible>
Hmm.
Ano siya ano pinahanap ko ng bahay.
nagpaano dito. Oo, kaya pinadikit ko na lang siya dito.
Okay. Oo.
Ginawaan naman ng may-ari, naawa rin sa akin.
Oo. Ang galing ni Lola, oh. Kumusta po yung paglipat niyo, Nay?
Okey lang, maayos lang.
Mm. Dito na po kayo lahat niyan.
Mm. Ay, yung bunso ko hindi pa, kasi isang taon pa siya.
Mm. Mm.
Ga-graduate ngayong taon na 'to, yung bunso ko.
Mm.
Eh, isa pabalik-balik siya, eh, natatakot naman ako, pinaiwan ko muna siya sa ate niya.
Mm.
Isang taon lang naman na papalipat.
Mm. Ate, dito ka. Nay, tara dito tayo. Para makaupo ng maayos si nanay. Ay, Nay, dito ka. Dito si Ate Madalo. Doon ko na lang, Kuya August. Pero napansin ko na eh, parang gumaganda kayo yata lalo.
<chuckles> Kaliligo ko lang, ubod lang ng pawis.
Liligaw? Ano po?
Kaliligo lang.
Ah, akala ko may naliligaw.
<chuckles>
Anong plano nyo dito, Nay?
Gagawin kaya nga papagpahingahan.
Ah, eh paano kayo nagkakasya pala doon? Si nanay, si ate, dalawang ate, tsaka si Bunso.
Na Dine po kami sa lap niya. Nasa lap nasa lapag po ang iba.
Naglalatag po ng banig, may banig po dun, naglalatag po.
Mm.
Mas bet po ni mama gamitin yung banig.
Hmm.
Sa, oh, ako din kung ano po sa ano po ako eh.
Mainit yung kutson, eh.
Sa banig.
Banig po ko, eh.
Mm. Bagong ano pa to, kaTechRam mo. Ito yung mga gamit to nila. Ayan o.
Hindi hindi yung lamesa ko pa hindi pa hakot, eh, may para may patungan ako, eh.
Mm.
Meron pa, pwede pang madugtungan dito tayo para
Uh, opo, kusina no, tay? Kusina no, nay?
May may lababo po sa may gilid.
May la may lab may
Oo.
Ah, may lababo daw sa gilid.
lababo na may C R po 'yan, may lababo.
Ito, ito ang C R tayo.
Pakita mo nga, Kuya August.
Ito ang C R nila tayo.
Mm.
Ano
Pero kapag malagyan ng banyo, lusong, pa,
Restroom.
Ano po lalagyan po nung ng ano po man
ano, maganda.
Trapal.
trapal na parang gano'n.
Trapal.
Ah, ito pala lang. Yero.
Usapan po dito, hanggang limang taon kami.
Mm. Five years. Ah, tapos na si ate.
Five years.
Pagka ano.
Mm.
Ah, ito yung joy nila rito.
Mm.
Oh,
Ti
May tubig.
eh, ito yung ito yung joy na talagang, ito yung pagtitipid na sobra-sobra talaga.
ano lang, kumbaga naglalagay ako konti-konti para ano Mm, opo.
Isang patak, isang litro.
Mm. <chuckles>
<laughs> Pero huwag kayong mag-alala, Nay.
May dala tayong mas maganda. Nakausap ko nga si Ate Madel, nagwo-worry siya at may plano nga daw po talaga kayong lumipat.
Hmm, kasi po nahihirapan po kami.
Hmm.
Yung mga bayaw niya at kapatid niya ayaw na maghatid sa kanila.
Hmm.
Eh, kami po nahihirapan dahil sa biro mo po layo na yun, sandaan araw-araw, di sandaan paahon, sandaan din pababa, di patay na po two hundred lang sa motor lang.
Hmm. Hmm, oo.
Pera pa po yung papuntang
Sa bisyo.
Hmm.
Yes. Pero ngayon ano na po, medyo nabawasan na po siya.
Pambayad mo dito, tol.
Kasi po ang gastos ko lang po doon ang kapag po sa tricycle, nag-ano po pala, hindi po pala hindi po pala sila pare hindi di hindi po pala sila parehas nung sa may kabila po.
Hmm, dito ka ate, oh, para makita ka.
Yung sa may dito po, 'pag dito po ako sumakay, 'pag isa ka lang po fifty.
Mm.
Kaya po ang ginagawa ko nag-aantay po ako ng kasabay, tig thirty po kami.
Hmm. Hmm.
Kapag po gano'n. Eh, minsan po madalang po yung mga students na dito sumasakay kasi commonly po dun sa kabila, sa may Orchids po.
Oo.
Eh, buti po minsan natatapatan ko yung mga estudyanteng taga dito po na papunta ring B S U kaya po minsan inaagahan ko.
Mm.
Minsan po ang pasok ko po dapat eight thirty, sebe six forty po umalis na ako dun para may one hour pa akong matitira para makapag-antay.
Mm.
Hmm, may thirty minutes pa po ako bago mag-start yung class.
Okey, bale nung nag-usap tayo kina ah, mga ilang araw mag-start na yung ano mo, 'di ba?
Opo.
Bale ito yung first week mo?
Opo.
Kumusta yung una, pangalawa?
Ay hindi po, second week ko po 'to.
Ah, oo nga pala, second week na pala 'to. Bale nung nag-usap tayo ano, eh, 'no, na
Um, Sabado po and then Lunes po yung start ng class.
Hmm, kumusta yung ano, unang linggo nung adjustment, yung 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 pinag-aaralan niyo, yun na lang muna.
One one week po, hmm, ano po, medyo madalang po yung prof na pumapasok since po may meeting po sila kasi po parang magbabago po yung grading system, magze-zero base po.
Ah. Hmm.
And pinagmi-meetingan daw po, eh, di yun po medyo madalang. Yung unang meet po namin ng prof, tapos puro syllabus lang po yung dini-discuss nila about dun sa course, yung sa subject po namin.
Hmm.
Hmm, ayun po masaya naman. Tapos this week po nag-start na yung klase namin. Hmm, nakakagulat. <laughs> Ah, wala lang po, medyo ano lang po, medyo medyo parang bigla po kasi yung adjustment from senior high to college.
Hmm, bakit? Kayang-kaya. College.
Parang nag nagulat lang po kami sa Yun po, sa transition po yung 'di ba po diniscuss po yun, kailangan ma-complete namin yun, yung mga requirements po. Parang parang mabilis, hindi ko po ma-imagine ba parang nasa adjustment stage pa lang po kasi ako.
Ah. Mm.
Pero ma okey naman po.
Ano, yung buong week ba five days ka may pasok?
Six days po.
Ah, Sunday lang yung wala?
Opo.
Okey. Paano mo paano yung ano, siyempre binudget mo na, kinompyut mo na magkanong gagastusin mo sa isang araw. Magkanong gagastusin mo sa isang araw? Pamasahe dito magkano?
Hindi po ako namamasahe. 'Pag ano po, 'pag dito lalakarin ko po hanggang po sa may kanto, tapos papunta po dun sa may sakayan ng tricycle.
Hmm.
Mag-aantay po ako dun ng kasabay, thirty hanggang B S U na po yun.
Hmm. Hmm.
Tapos pagdating ko po sa B S U, since may baon naman po ako, minsan turon lang kinakain namin. Since paborito ko naman po yung turon, so wala pong problema.
Ibig sabihin may tricycle pala papunta lang dun, pero thirty pesos?
Opo. Opo, 'pag po may kasabay.
Ah.
'Pag po wala, fifty.
Hmm.
Tapos po pagka naman po pauwi, ano po, may kasabay po ako, twenty pap
Hindi, simulan mo sa thirty pesos papunta.
Sabi
Opo, sa B S U po.
Hmm.
Tapos pagdating po dun, minsan din
Ah, meryenda, yung lun ay yung lunch.
Yung lunch po nagbabaon po.
Ah.
Since nagbabaon din po kasi yung senior high kong kapatid, same na lang po kami.
Sinasabay na lang ni nanay.
Opo. Tapos po, pagka minsan po, yung vacant namin kasabay na po ng lunch, so hindi na po kami nagmemeryenda.
Hmm.
And 'pag po may vacant ta's ano, usually po turon po yung binibili ko kasi paborito ko po yun, eh.
Hmm, turon.
Tapos opo, opo, and then 'pag may tumbler po ako, may tumbler po.
Mura pa. Tubig. Baon din, hmm, hmm.
Tapos ano po, hindi po kasi kakasya sa'kin yung isang bottle po, mala medyo malakas po ako uminom, eh.
Kumpleto po siya.
Hmm.
Tapos pagka naman po pauwi, twenty po papuntang kanto ng Orchids po and kailangan ko po bum pumunta dito since dun po yung babaan, medyo malayo po, de ten, thirty plus thirty, sixty po siya bale if magkakaroon ako ng kasabay.
Hmm.
So, lagi ko pong
Yun yung araw-araw na gastos mo, wala ka namang kasi baon mo na 'no?
Opo. Opo.
Talagang tipid eh, 'no?
Hmm, sana lahat ng mga bata 'no?
Natuto po sila nung sila'y mag-senior high na.
Hmm.
Doon na sila nagbabaon. Para tipid daw sa ano, gastusin.
Ano, pwedeng malaman ano yung binabaon mo?
Mga
Binibili ko na lang sila ng ulam, kung ano hmm, hindi na luto, ako mismo nagluluto.
Hmm, ay luto na po? Hmm.
Minsan po frozen, minsan gulay.
Mm.
Hmm.
Hmm.
Like, ano po sitaw, adobong sitaw. <chuckles> Adobong sitaw, opo.
Papasok ka adobong sitaw, wala namang masama gulay yun.
Opo. Opo. Opo, healthy din.
Mm.
And kaysa naman po sa puro frozen. <laughs>
Hmm, mas gusto ko yun sa kunwari ham, tocino, longganisa, yung gano'n.
Opo, saka po ano, hindi po enjoyable kumain kapag po ano, frozen yung ulam.
Hmm, kasi alam mong hindi naman makakaga hindi siya healthy kainin.
Mm.
Mm.
'No, Tay?
Gulay minsan minsan talong na nilalagyan ko ng itlog.
<unintelligible>
Oo, mm.
Yun ang ulam nila.
Ano po yung kadalasang niluluto niyo Nay? Uma kasi araw-araw yan, eh.
Mm.
Parang maubusan ka ng ano, eh, ng o recipe sa araw-araw.
Recipe. <laughs> Hmm.
'Pag ano, eh, nakita na kung may ano na itlog, maraming itlog, nilalaga ko siya, ginagawa ko din ng adobo.
Hmm.
Ah, binabalatan ko lang siya.
Ah. Hmm.
Adobong itlog, gano'n.
Mm.
Pwede na ho yun, eh, 'no?
Mm.
Lalagyan mo lang ng toyo.
Mm.
Ah, basta malamnan yung ano, ang importante magkakalaman din yung utak.
May laman yung tiyan niya. Mm, gano'n.
Mm. Okey. So kayang-kaya naman yung ano ate, kayang-kaya naman yung mga subject.
Mm.
Sa one week na kaso sabi mo nga wala pa ano?
Opo.
Okey, so hindi mo pa Oo, wala pang ano niyan,
Hindi pa gaanong tutok yung ano nila.
Hmm, kasi orientation pa lang po kasi yung first week, so hindi pa po namin dama.
kumbaga hindi pa masyadong seryoso. Mm.
<laughs> Tapos nito po, ah, nito po marami pang holiday, hindi pa po siya gano'n.
Ga Hmm. Um, yun nga Nay, nakwento ko sa kanya, nag ah, meron ho tayong pinagkakaabalahan ngayon, dishwashing liquid.
Sinabi niya sa'kin.
Oo. Eh, kaso kaya niyo ho bang ano pa, mag-ikot-ikot diyan or parang hindi Oo nga, para si Nanay Blas, eh, ano?
Naglalabandera pa ako, eh. Mm.
Ganyan din si Nanay Blas, eh.
Naglalabandera pa ako 'pag, ah, may tumatawag saka ko lang pupuntahan.
Hmm. Gaano ho kadalas yung labandera niyo ngayon, paglalaba, Nay?
Minsan tatlong linggo, minsan dalawa, gano'n lang siya.
Sa Tatlong beses ho?
Sa isang linggo. Mm.
Mm. Iyon puro five hundred pataas po yung bayad nila?
Mm.
Hmm, okey. O meron nung one thousand?
Wala.
Yung parang minimum, Nay, lampas five hundred?
Mm.
Hmm. Is
Depende lang sa dami nung nilalabhan mo.
Oo, sino yung parang mas ano, yung parang galante? Meron nung gano'n sa mga linalabhan niyo? Pinag oh, alam niyo na sino yung teacher na yun, galante daw.
Teacher. Dalawa kami tig limandaan.
Hmm. Ang dami na nilang damit, dalawa kayong naglalaba?
Hmm, dalawa kaming anak ko naglalaba sa isang teacher.
Ah, akala
'Pag, ah, ano mis 'pag solo mo lang pitong daan.
Oo.
Pito daan pitong daan may walong daan.
Mga ilang ilang ano po yun, ilang timbang damit?
Tatlong laundry lang na ganyan.
Ay gano'n?
Mm.
Sosyal.
Laundry.
Oo. Galante nga ho siya. Tan tatlong ano lang, isang ikot lang ho yun sa ano ay dalawa dahil puti tsaka may kulay ano? Ano
Yung iba naman apat na ganyan.
Hmm.
Kasi may meron kasi marami sila.
Hmm.
Meron dalawa lang sila.
Oo. Eh, yun nga Nay, eh, sabi ko gusto kaya ni nanay mo na magkaroon siya ng extra income, yung ano yung opo, dishwashing liquid, Nay.
Yung liquid. Pwede naman po, paglalako ko lang naman diyan, eh.
Hmm, bigay ko lang ho sa inyo Nay, ano lang, ah, twenty-five lang Nay.
Mm.
Ano po bang gamit niyo, Joy o yung isang
Kunin mo anak, kunin mo yung bote nandun sa tabi.
Ah, magkano po bili niyo nito?
thirty-five.
Hmm, okey.
Nakasulat.
I ito gaano na ho katagal 'to sa inyo, parang matagal na ho, ah.
Hindi po, kabibili ko lang po siya nito lang pong ano, nakaraang
Pagpasok niya pasok niya nung
Ano?
linggo lang po.
Oo. Okey, i thirty-five po ang bili niyo?
Mm.
Dito po sa diyan?
Kahit saan po.
Kahit saan.
Meron din yung sabunan diyan, may pabrika ng sabunan diyan din sa sa kanto.
Ah.
Bilihan talaga ng mga sari-saring sabon na eh, kung ibabagsakan niyo po ako, pag-aalukan ko po. Sinabi ko naman po sa mga ano ko.
Ah, nasabi niya na ho, Nay? Ah, yun pala. Paano kaya namin ibababa yung ano, singkwenta box ho, eh.
Ang dami pala. <laughs> Paano ko mabebenta lahat yun, dami.
<laughs> Wala wala na ho kayong hihigaan, eh, 'no?
Oo, wala na kaming hihigan.
Hmm. Hmm.
Puno nga ho yung sasakyan eh.
Paano Kuya August? Kunin niyo muna. Kahit lima lang siguro baka mahirapan si nanay.
Eh, lima na lang po muna.
Hmm.
Pag-umpisa.
Limang box.
Kumusta yung mga kaibigan mo, classmate mo, iba-iba yung kwento ng buhay, kung bakit sila napunta dun?
<chuckles>
Opo. Yung iba po, ano, same lang din po, mas malapit, wala pong tuition.
Hmm.
Yun po, yung ano sa kanila.
Kaso nga lang po, malayo po sila sa pamilya nila kasi hindi po nila kaya mag-uwi. Unlike yung mga kay-, yung kaibigan ko po sa na taga Plaridel po, medyo malayo.
Hmm.
Nagdo-dorm po siya.
Hmm.
Ayun nga po, tuwing ano po, tuwing like, wala po kaming pasok. Sayo, sayang-saya sila umuwi kasi gusto na daw po nilang makatikim ng tunay na ulam. <laughs>
Ah. Oh.
Tapos namimiss na din po nila yung mama nila, ganun.
Hmm.
Kaya,
Sakripisyo din kasi yun eh, sa mga bata, mga estudyante na hindi maluho, hindi ho, kumbaga kasi kung yung nagtitipid din, ginagawa yung side nila para hindi din masyadong mahirapan yung mga magulang nila.
Gustong mag-aral, mm. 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 Hmm, sila kung anong luluto ko yun na lang din ang binabaon nila.
Hmm. Hmm.
Kaysa daw bumili din na hindi naman daw masarap.
Yeah.
Nung maglipat namin dito, eh, meron yung yung nakilala niyo po ba parang hanggang ngayon yung kapitana?
Hmm. Ah.
Binigyan ako ng bigas, matamis, maling.
Hmm.
Ayun, paglipat ko lang sabi niya, "Tutulungan kita 'pag lumapit ka 'pag pag kailangan."
Oh. Ah, okay. Anong pangalan po ni Kapitana?
Tere.
Yeah, kay uh, Kap- uh, Kapitana Tere, thank you po sa pagbigay ng tulong kila nanay.
Tere, mm. Kaya sabi po niya sa'kin 'pag, ah, wala daw ako, lumapit daw ako.
Mm, eh.
Naglalaba pa din naman ako sa kanya.
Oo. Ipasok mo na Kuya Bobby dyan, no? Mm. Hindi, sige, si Kuya Bobby na lang.
Ano Sige po.
Ah, wag na ate, mabigat yan. Si Kuya Bobby na lang.
Mabigat yan. Gano'n po ba Tatay Ram ang laki?
Opo, one liter na eh.
One liter.
Huwag mo pagpatungin, Kuya. Sa ibaba mo na. Baka mahulugan si nanay.
Yan, pwede na pong ganyan.
Hindi, yan, okay na yan. Yung isa pa.
Pwede na.
Ang ganda ho ng dishwashing na yan, Nay. Ipatong mo, Kuya Bobby. Oo.
Ayun na lang isa hindi.
Ayan.
Tatay ko na isa na lang.
Oo, sige.
Bigas na lang.
Thank you po. Oh!
po, okay lang po.
Kumusta? Oh. Okay, God bless. Kumusta school?
Ganyan na,
Hindi, nag-bilis na sa akin sa kanto.
Hmm. Pakita ko yung dishwashing natin kila nanay. Ito, dito na kayo yayaman, Nay. Mas, uh,
Ay, tulungan mo ako gawan tong commercial.
ayan na yun, tignan nyo naman.
<laughs>
Nako.
Saan pa kayo?
Oo nga.
Ito yung sabi ko sa'yo, gagawa natin ng
Oh.
Pangalan niyo pa talaga ano 'no?
commercial. <laughs>
Oh, kaTechRam.
Mm.
Hmm.
Tatay, ano tinitimpla niyo po ba 'to?
Same quality nga po.
Opo, ako po nagawa, Nay.
Oo, nakita ko si Tatay Ram nga nagtitimpla niya.
Hmm.
Mm. Maganda to, kaTechRam. Sa mga hindi pa nakakatry, yung mga naghahanap po dyan sa mall, pagpasensyahan nyo na po kasi pagka-deliver ho namin, ubos ho kagad, sold out ho kagad.
Wow.
Mm. <laughs> Biro lang po. Hindi po kami na ano sa mall. Pero malay nyo po.
Soon, soon po, soon.
Pero ano, kaTechRam, sa mga ano po, uh, humingi po ako ng uh, suporta. Yung pagsuporta nyo ng dishwashing liquid nila nanay, suporta nyo na rin ho sa akin, kila nanay, sa mga bata na pinag-aaral ho natin. Kaya thank you in advance sa pagsuporta.
Thank you po.
Kung quality lang naman po ang pag-uusapan ng isa at saka po yun sa atin, parehas mong maganda naman. Yan, mayaman na po yun. Kaya ito naman, suporta na lang ho sa ano natin, kaTechRam.
Mhm.
Family Tree Winning Powder.
Mm. Yung groceries, Kuya August.
Hmm, sabi ko sa inyo eh, may grocery. Lalaki kasi.
Eh, yung mga 'yan 'pag hindi nakapasok iiyak.
Mm. Ah, sa inyo, pagka hindi ho nakapasok, iiyak.
Iiyak sila. Mm, dahil
Nako, yung mga ibang bata, pag pinilit pumasok, iiyak.
Eh, iba 'yan ang mga 'yan, iba.
<laughs> Ah.
"Mama meron akong gano'n ganiri, kailangan ko pumasok." Eh, paano kaya gagawin kasi Tatay Ram minsan may dat do'n pa lang kami, meron yung umatras yung maghahatid, meron yung
Mm. Ah.
Biglang masiraan.
masakit ang biglang masiraan, gano'n.
<chuckles>
Mm.
Hmm.
Yung may naramdaman, tuloy hindi sila ngayon makapasok, nagwawala yung mga 'yan.
Oo. Mm. Oo.
Eh, kaya ako naman, para lang sila makapasok, gagawa ako ng paraan kahit na ipag-commute ko sila.
Oo.
Ayun, nakakapasok sila.
Okay.
Kahit na masagaran ako, ipanghiram ko ng pera para lang may pamasahe para kung ako naman maglaba meron akong ibabalik sa na hiniraman kong pera.
Mm.
Gagawa talaga ako ng paraan para lang sila makapasok.
Oo.
Dahil si hindi ka naman lulubayan ng mga 'yan, eh, hanggang hindi sila nakapapasok.
Mm.
Ang ginagawa ko, eh, 'pag may pera pa ako, eh, binibigay ko na sa kanila kahit pambili ko na ng kina kakanin namin.
Mm.
Bahala na kako kung ano, manghihiram na lang para paglaba ko papalitan ko na lang.
Yeah. May ano pala dun, may gatas dun, maggatas kayo bago matulog. Oo. Eh, yun lang, Nay.
Mm.
Uh, malaking tulong ho yan para maituloy ho natin yung pag-aaral ng mga bata.
Mm.
Tsaka hindi naman ho kayo mapapahiya dyan, Nay.
Mm.
Ako po yung may gawa dyan. Kahit na balik ano niyo, balik ano sa ano. Ayan, kaTechRam, ang ganda ho. Dishwashing natin.
Malinaw ko yung ano niya.
Mm. Laging umaano sa akin yung pangarap ni ate.
Kumbaga sa ano, ito yung pangarap mo, nandito pa lang yung nagagawa natin 'no, kaya gusto ko kasama ako dun hanggang dun sa ano na yun.
Kakayanin po natin.
Oo, kasi ano, eh, talagang determined siya kaTechRam, talagang yung pangarap niya ano.
Nung ma nalaman niya na itinayo yun, nung makapasa na, masayang-masaya siya na ano na siya, nakapasok siya dun.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dahil simula nga naman na mintik na medtech na ano na libre, kunting kundi yan lang.
Hmm. Yeah.
Tuwang-tuwa siya nung nakapasok na siya dun.
Hmm. Ang nursing course, pwede siyang ituloy na pang pang doktor, 'di ba?
Mm.
O Opo.
Yun din 'di yun ba? Mm.
Hanggang kumuha.
Pre-med po siya dun, pre-med. Kung gusto niyo pong magtuloy, pwede po.
Um, 'no. Okey. Hmm.
And dun po sa pinapasukan ko nga po, sa September na po mag-start yung College of Medicine.
Oh, grabe.
Hmm.
Nga po, talagang nakaka-motivate 'pag pagdadaanan niyo po yung yung buildings, yung ginagawa po yung building.
Oo. Hmm.
Wa magka-college pa ako pero nung <laughs> opo.
Ina inaano mo 'no? Ah, magre-repack oh, dito, sabihin mo magre-repack ka dito.
Hello po, ako po si Melissa Santiago at magre-repack muna po ako. Ba-bye po.
Okey, bale siya yung sum sun sumunod sa'yo?
So hmm.
Opo.
Okey. Ingat, ah, ate.
Po, reviewer siya.
Sa mga ano po natin, sa mga kaTechRam natin, mga kaTechRam, sa mga may may kilala, kasi yung iba namang mga mga doktor o medical ano po sa ano niya, mga medtech ano, iba naman hindi naman wala namang oras magbasa, eh.
Mm.
Baka lang meron po kayong kilala na na yung mga libro po nilang pinag pinaglumaan na pwede po nilang i-share.
Pinaglumaan po.
'Yan, kung ano
Yung mas kahit kahit po ano, kahit bayaran na lang po sa
Eh, hindi naman i sa'min hindi ko lang alam, ah, ipa-send ko sa'yo pala yung mga libro, ang dami pala dun sa library natin.
Op Thank you po. Ayun nga po, ayoko po bumili ng kung hindi lang po talaga nire-required na bago po yung libro, mas bet
Kaya lang may madaming edition pala ngayon, new edition, eh, 'no?
Opo.
Baka ano okey.
Ayun po, mas bet ko po talaga is luma kaysa dun po sa bago.
Ah, okey sige, tingnan natin.
Ang kailangan ko lang naman po atang bago is yung manual yung sasagutan po kasi pinupunit daw po yun, ta's ipapasa sa prof.
Hmm. Hmm.
Yun lang po yung kailangan kong bilhin na bago and para pong nagkakahalaga lang po siya ng magkano po yung isang libro? Two eto po, two eighty. Ito po yata yung kailangan para sa sasagutan and eto po, sabi nung prof po namin, bumili din po niyan ta's yung isa pong libro, yung sa ano po Science, Technology and Society po, yun po.
Mm. Oo. Ah, okey.
Ina-advice po na bumili po kami kasi minsan po dun na lang po daw kami magsasagot.
Hmm.
Ayun po, pero
Eh, ah, ano ba yan, ngayon yan kailangan ate?
Hindi naman naman po, pero sabi po ng prof namin mas magandang bumili.
Na ngayon?
Opo, eto po sa school po namin 'to.
Ah, sige kung ano, kung kailangan siya ngayon.
Ay!
Hindi, ano ka ba, kailangan hindi pandagdag mo lang.
Meron pa po akong two five.
Okey, oh, ito bilhin mo 'tong ano.
Eh.
Eh, sige na, 'ala yan, kailangan yan.
Dadalhin ko po yung libro dun, 'pag po nagpunta ako dun, prof po na dal na
Mm. <laughs> Ano oo, hindi kailangan 'yan. Gusto ko nga 'pag gano'n, mga gano'ng kailangan. Mabili na lang. Nay, paano? Ano pagbubutihan ho natin 'tong ano natin, ha?
Mm, sige po. Hmm, mm.
Ate, galingan, ha?
<laughs> Thank you po.
<chuckles> Ha? Hmm. Welcome, welcome.
Dadalhin ko po yung libro, promise po.
Oo.
<laughs>
Walang anuman, maliit na bagay. Galing yan kay God kaya lagi tayong magpapasalamat sa kanya, ha?
Hmm.
Okey?
Hmm, thank you po.
Welcome.
Hanap po ako ng mas maraming promise, thank you.
<chuckles> Pagbutihan mo lang.
You po.
Maraming maraming
<chuckles>
Thank you po.
salamat.
Hmm.